Lapit lang naman yun dito. So, yun. Carla, baka may gusto ka pasalamatan? <laughs>
Siyempre po sa Team Jomcar eighteen, sa lahat po ng mga sponsor po, sa lahat po ng sumusuporta sa Jomcar.
Mm-mm.
Thank you, thank you po. And happy eleventh monthsary din po.
Mm. Mm-mm. Yun. Ano pa? Salamat po.
Tsaka thank you po sa mga nagmamarathon sa, um, sa mga upload po ni Kuya Rab at sa mga upload rin po. Kasi,
Yun. Pamaraton din po yung sa akin. <laughs> Ayun, salamat po. Yan, kila um, Ma'am Siang mo, kay Ate Che, sa Jomcar eighteen, sa lahat po ng Jomcar communities po.
opo.
Pasalamat na rin po ako sa ano, um, yun, um, Team Jomcar Global Supporters, mm-hmm.
Kila Tito Andy, kila Ma'am, kila Tita Jenny, kila Tita, kila Tita Kat, kila Tita, kila Tita Anavan and Tita, dami po ay, Tita Olive, dami po.
Sir Andy Cabral, Tita Jenny, Tita Ana Van, si Tita Ana Van at nag... Mm-mm. Tita Olive, actually madami po. Mm-mm.
Kila Ma'am Shiang, Tita Chi, thank you po.
Opo. Sa lahat.
Sino pa po?
Team Velus, eh, kay Kobe, meron din yun.
Kila Tita Tess.
Opo. Yun. Team Jomcar Fans for Life, Jomcar Forever. Salamat po. Team Chubby Bunny, meron din. S Genetics eighteen, shoutout din po. Sabi, ah, meron pa ba ba na ano natin? Pero yun, thank you po. So, excited na po kami mag-Thailand. <laughs> Excited ka na ba, Carla, mag-Thailand?
Opo, sana po makasama ako.
Uy, kasama ka?
May ano po ay, may pasok po ba?
May ano? Ay, hindi. Um, ako magpapaalam.
Exam po namin. She!
Si, ay, ko yan po si, uy, yan po si Carla.
She! She!
Nang ano po talaga yan. Oo, nang kikitik. Eh, nagdadrive ako mga kalinga. Para pag ma-aksidente ka.
Ay, joke lang po.
<laughs> Joke lang po yun, joke lang. Ano man po ako? Um, control po ako sa mga debela. Yun. Tapos, ano pa? Sino pa ba? Ay, abangan niyo po. Um, nag-ano rin po pa kami. Meron ko yung abangan po na ano, with Carla din ulit.
Opo, hindi ka po nag-upload po.
Di pa pwede. Nagpaalam ako.
Ito pong sa pag-grocery ta po.
Opo. Um, after kasi nun nito. After po ng, yun. Actually po nag-grocery po kami ni Carla, pero yun, after na lang po siya pwede upload kay, ay after po nung ma-upload po ng um, part fifty-six. Um, nagpaalam kasi po kay Kalingap Rab, so yun. After na lang daw po ng ano. So yun. Thank you Kalingap Rab for ano, allowing na makapag um, masama po si Carla sa channel ko. Yun.
Yeah.
Thank you, thank you.
Tsaka ano po, gusto ko rin pong mag-thank you kay Kuya Ram.
Mm-hmm.
Kasi po, matagal na po sanang nagsasabi si Kuya Ram na may vlog kaso po ang schedule ko po talaga.
Ano po?
Kaya, sobra.
Hmm, oo nga no. Sige po.
Yan, baka may gusto pang ipaliwanag.
Thank you po sa pag-intindi, Kuya Rab.
Mm. Yeah.
Hello po.
Oh, kaya na, naiyak yata si Carla.
<laughs> Nahiya po ako.
Okay lang po yan. Idadaan nyo na, pag may ano po yan, idaan nyo na lang po sa ano. Na, nagmamayday po yan or nagno-note sa ano, sa I G. <laughs> Lahat po ng nararamdaman niya po, dyan niya po dinadaan. So, abang-abang na lang po kayo. <laughs>
Joke lang po. Hindi po.
Uy, para kang minsan nagpapatama sa akin eh. Or sa yeah! <laughs> Uy, ganyan po yan. Hmm. Kung ayaw sabihin, dinidirekta, kung ayaw sabihin ng direkta, ay dinadaan sa I G stories. Meron lang. <laughs> Bakit? Ay, siya, siya. Ayan, ako na yan.
Yan po. Ako po ang pinahawak ng camera kasi po naka-side view na naman po siya.
Pogi ako pag side view po mga kalingap.
Okay po.
Okay po. <laughs>
Wala pong nag-aangal po.
Ayan, take over mo vlog. Ha?
Yun.
<laughs> Wait lang, at busog na busog ako. <laughs> For the control, for the ano. Para akong pumayari po ng ano, isang kumpanya po mga kalingap.
Yeah.
Mm-hmm.
Sir, ikaw ba yan, sir?
Yeah. Yes, ma'am.
Yeah.
Saan po tayo, ma'am? Driver pala na. Nag-drive na lang po tayo. <clears throat> Ang hirap huminga, hindi pa ako masyadong huminga ngayon. At nakatuck in po tayo. Ay, pakita ka naman.
Kamusta na po yung kamay mo po?
Ay, okay, okay na. Ano naman na ay. Tawag niyan. Hinilot mo na, hinilot to ng ano ay. Kasi hinilot po to ni Carla. Grabe, ang daming oil ng inan. <laughs> Aray ko. Hindi, pero ano na po, uh, medyo okay-okay na pero hindi pa po siya totally healed kasi um, meron pa siyang masakit dito sa part pero na ano ko naman na siya. Parang nabibend ko naman na siya. Unlike before, na super ganun talaga siya. Yun. But yun. Okay, okay na.
Yun po.
Yun po, yun lang. Ba't sa akin lang nakatutok?
Vlog mo man po ba kayo?
Kahit na.
Yeah.
Pakita ka. Eh. Ay, Carla, may tatanungin ako.
Ano po?
Oh. Kung gusto mo pang, di ba nagluto ako ng adobo? Sabi mo, one hundred over ten.
Ano po? Ano po?
Oo. Gu- magluluto ulit ako kasi meron kasing ano si Tita Connie Sanchez.
Ano po?
Meron siyang, nagpadala pala siya ng pangluto ko sa'yo. Sige, kung anong, kung may gusto, kung lulutuan kita ulit, actually hindi ko, lulutuan talaga kita. Anong gusto mong um, um, ipagluto sa'yo?
Ano na lang po, ikaw na lang po yung recipe mo po. Yung... <laughs>
Akala ko ako na lang. <laughs> Akala ko, kakain mo ako. <laughs> Ay! Wag Carla, don't! <laughs> Grabe si Carla!
Hindi po! Grabe ka! Joke lang. Hindi po.
Joke lang po yun. Tita Cynthia, Tatay Alan, joke lang po yun. Hala! Hala po si Carla. Ganyan po siya behind the camera. I mean, grabe. Ay, sige po. May maano. So yun. Sige. Anong gusto mo? Um, may sarsa, prito, may sabaw, may gata. Dali na. <laughs> Bilis mo!
Ano na lang?
Gusto dyan eh. Bilisan mo!
<laughs> Ano na lang po?
Ano?
Um, yan. Chicken curry po.
Ay, chicken curry yan. Yan, gusto ko yan.
Yan.
Ay, gusto ko yan. Yan din talaga ang ano ko ay.
Sige.
Oh, mga kalingap pa, wala na mag-ano chicken curry daw. Dati kasi Carla, yun yung um, isa sa pinaka masarap kong luto.
Sige po.
Kaso, nalimutan ko na. So yun, dito na po kami sa sentro.
Sige.
So yun po mga kalingap. Ihatid ko lang po si Carla. Ito na po yung flowers natin.
Thank you.
Ay, akala ko andun pa. Dito na pala. So yun po, ito po yung cake. Yun po. Ito po.
Takot ka, no? Malawag ka po.
Hindi na, sige lang. Thank you.
Thank you po.
Oh, bye-bye.
Thank you po. Ingat po.
O saan? Si Rose. Bye-bye.
Lalaba ako.
Lalabas siya. Oh, bye-bye Carla. Thank you.
Ingat po.
Salamat. Eh. Okay na. Bye-bye. Thank you. Thank you, Carla. Bye-bye. Thank you. So, yun po. So, yun po mga kalingap. Kakatapos lang pong headed po si Carla. So, hanggang dito na lang po mga kalingap. Salamat po sa mga patuloy na sumusuporta po sa aking um, um, channel po and kay Kalingap Rab, kay Kuya Val. Yun, sa mga hindi pa po nakasubscribe po dyan, pasubscribe naman po. And don't forget po to click the notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga bagong uploads. Thank you mga kalingap po. Bye-bye po. Salamat po. God bless you all po. Bye-bye.